Ayun. Gagi. Third. Ay, shit. Ang puta. So yan guys, papaalis na kami. Ayan. Uh, andito na rin yung mga kasama natin. Yan, si pinsan, yung pinsan ko yan, dalawa mag-asawa. Tapos yung O B R ko, si Kuya. Ayan. So magigirap na kami. Andawin na tayo dun sa ano, pupuntahan natin guys. Ah. Bali papagas na pala tayo. Magpupultang na tayo dito sa Urdaneta. Eh. Yun. Eh. Yun, let's go, let's go guys. Uy. Shit, may disgrasya guys. Ayun oh. Ay shit. Elma. Ay, Aerox. Ma-traffic eh. Ingat na lang tayo. Traffic ba o ano? Kung may disgrasya. Pangalawang disgrasya na to guys. Ay, grabe. Ay shit, gagi. Eh? Gagi. Disgrasya guys. Dalawa pa sila, lasing siguro to. Nagsarili yan boss? Nagsarili?
L three.
Gagi. Ayun. Gagi. Third. Ay shit, ang puta. Grabe, kinilabutan ako dun ah. Parang U P yung ulo. Third. Ay, eh. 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 Ay.
Magandang binibini ang nakatupi. Ang sarap niyang ngumiti, ang pula pa ng pisngi at pati ng kanyang
Eh. Ay.
Ayan guys, nandito na tayo. Ayan mga kasama natin.
Kala ko pa-Zambales na eh. Pero right time na talaga eh.
Ayan, sila pala yung mga Team Europe. Ayan. Ay, pagod. So wakas, nandito na rin tayo guys. Morning Paps. Morning.
Sabi ko, wala pang papel yung ano niya eh. Sa akin, linggo naman daw.
<laughs>
Kahit, kahit naman ako nun eh.
Wala pang plaka.
Linggo tayo, tapos
Sabagay.
Yun guys, nandito na ngayon tayo sa venue. Ayan yung mga kasama natin, yung mga Team Europe. Ayan. Sheesh! Ayun sa atin, oh. Ayan. Kay Paps Bong. Saka mga ibang kasama natin. Ayan, may parang P C X pa, oh. Grabe.
Priority tayo.
Ayan. So, napaka-stig. Eh, apakaangas, boy. Yun yung mga kasama natin. Sobrang pagod na sila. Ayan. Okay lang. Okay lang. Okay lang. Okay lang. Yun. Dito pala yung venue. So mamaya mga masyal tayo. So, mamaya na lang.